Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko, Dabawenyo sa Davao, Davao Region, at sa buong Mindanao, at sa buong mga Bisaya, no? Sa buong mundo, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko din po, O F Ws around the world, hello, mega love shoutout sa inyo mga lalabs, mga vayots. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga support, sumusuporta sa aking channel, nag-subscribe at mga nanonood. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. So yung topic natin ngayon sa pangpamilya, mabuti na lang at itong si uh, two times gold medalist Olympic na si Carlos Yulo at ang kanyang nanay ay nagkabati na. So alhamdulillah, I mean thanks God na okay na po sila dahil hindi maganda no sa isang ina at anak na nagbabangayan habang nagbubunyi ang uh, Pilip, mga Pilipino sa Pilipinas o kahit saan no, na nakakuha po tayo ng dalawang gintong medalya at world record din po yun na sa isang uh, laro nakakuha ka ng dalawang uh, medalyang ginto no. So si Carlos Yulo yang lang yata siguro yun, di ko sure no. So ito lang din yung opinion ko mga lalabs, mga vayots about sa family matter no, or family issue. So about Yulo at uh, bilang isang nanay at uh, isa ay anak no. Unang-una po sa lahat, eh, pareho silang sigurong may mali. Hindi natin alam kung ano talaga yung matinding issue. So pa una, una unahin ko yung sa nanay no. Tayo, uh, sabi ng nanay, eh, sa kabila ng lahat ng mga nangyayari, panalo ng anak niya, insulto, iniinsulto niya yung anak niyang si Yulo eh, na nagtatrabaho, na nagpursige sa bata, sa murang edad ha, dahil uh, alam niya na mahirap ang pamilya nila. So, dapat magulang ang mag-provide sa kanila kahit sabihin pa natin dalawa lang sin silang anak, kagaya ko, dala may dalawa din akong anak, no. So, hindi ko pinagtatrabaho ang mga anak ko. Ako ang nagtatrabaho dito sa ibang bansa. Nag-O F W ako para mabigyan ko ng uh, maayos man lang na buhay ang aking mga anak at mapag-aral, no? So, yun yung dapat gawin ng mga magulang unang-una. Hindi obligado, obligasyon ng anak. Pero dahil mahirap ang pamilya, siguro tinigil ni Yulo yung pag-aaral at nag-training uh, sa sports, sa Olympic or kung ano pa man dyan, eh, para magkaroon ng magandang future.
So unang-una, trabaho yun ng magulang magbigay ng magandang kinabukasan sa mga anak. So hindi yun nagawa ng mga magulang. So ngayon yung anak nagporsige. So tandaan po natin mga magulang na yung mga anak natin ay hindi natin yan piggy bank na pagtanda natin, obligasyon nila tayong buhayin. Nasa kanila yun. Kung uh, bibigyan tayo uh, ng ano, kasi mag-aasawa din yan sila, magkakaroon din yan sila ng kanilang sariling pamilya. Yung iba nga dyan, masasama pa yung mga magiging manugang, no? Yung i-impluwensyahan pa yung mga asawa, ng mga asawa yung mga anak natin. Yung mga, may ganyan, marami. So yun yung unang-una. Uh, obligasyon ng magulang hindi sa anak, hindi nagampanan. So anak ang naghanap buhay. So ngayon, patungkol doon sa uh, incentives ng anak na seventy thousand daw, dahil pira na naman ang pinag-usapan dito. Parang itong nanay din ni, ni Carlos Yulo, parang si Bongbong Marcos, no, pagdating doon sa flood control na unang-una na napahiya siya dahil sa Bagyong Carina, eh sabi niya, eh, da, nasira daw yung flood control dahil uh, dinaanan daw ng barko. <laughs> Hindi natin alam kung saan barko <laughs> yun. Putang ina na yan. <laughs> Pangalawa, <laughs> nasira daw yung flood control, bumaha ng todo dahil sa basura. Oh. Pangalawa na naman, pangatlo na naman ay uh, ano ba yung kanyang rason doon? So pag ganito din yung nanay, unang-una, may, may vlog ako dito na may conversation na pinost, no? Na yung nanay niya habang nananalo si Carlos Yulo ng uh, unang uh, gold, uh, no? Sa kanyang pagtalon-talon, eh nanghingi daw ng lechon at uh, nag ano pa, nagdemand pa na doon sa shop na yun ng lechon siya gusto dahil crunchy daw yung ano, tapos katagalan na dahil nabash, eh yun na, sinabi na yung syuta na yung problema dahil baka daw hut-hutan ang kanyang anak, hindi na yung bata, no? Nasa tamang edad na si Yulo. Uh, binuhay na nga, nanalo na nga sa ano eh, sa Olympic at may pira na. O, mayroon na siyang bahay, dalawa dyan. So, may naipon na. So, yun, di nakatiis yung anak. Sumagot. Sinagot yung nanay na bastos din, no? O, pinahiya yung anak. Ah, the best pa rin yung Japan. At eh, hindi kita dap- eh, hindi kita ipinagmamalaki. Wala kang, uh, kahit tawaging anak, wala kang utang na loob. Hindi maganda po yun sa side ng nanay at lalo na sa anak. Mabuti na nga lang sa pangalawang pagsabak ni Carlos Yulo doon sa kanyang napanangan, napanalo ng gold medal ay hindi siya naapektuhan. Hindi siguro siya masyado nagpa-apekto sa kanilang uh, <clears throat> awayan ng kanyang nanay dahil according to sa kanyang nanay ay Hinanapan daw siya ni Carlos Yulo ng pera na incentive na seventy thousand doon sa pagkapanalo na noong twenty twenty-one sa Japan. Which is, nay, tayong mga, mga nanay, kahit pa sabihin mong pi, anak natin yan, pira nila yan, may karapatan silang malaman kung nasaan na yung pira nila. Ah, oo. Dahil seventy thousand lang naman daw yun, kahit pa piso lang yan. Ako, alam niyo, sa nung buhay pa nanay ko, kaya nga nung, nawal, nung na, pumanaw ang nanay ko, wala akong pinagsisisihan dahil ginawa ko ang lahat para maibigay ko yung the best para sa nanay ko. Pero talagang uh, pobre talaga. Eh, at least kahit papano, nakaganti man lang ako sa, na, sa pagmamahal, pagsakripisyo ng aking ina sa akin. Pero yung ina ko din, iba. Kahit lahat, kahit halos sintabo na nagastos niya sa mga pira na pinapadala ko sa kanya, ng mga allowance niya, dahil bukod sa food allowance niya sa bahay, meron din silang mga allowance na sarili, nanay ko at ng dalawa kong anak. So sinasabi niya ganito, ganoon, ma anak, yung nagastos ko sa pira mo, ganyan. Kaya sinasabi ko, wala, ma, wag mo na yung sabihin sa akin dahil sa'yo na yan. Bahala kung saan mo yun gagamitin. Pero hindi, sabi niya, ikaw nagtatrabaho. So ganun. Kahit papiso lang yan, Nay, ipaalam mo. At sinabi pa ni Carlos Yulo na nasa kanya, nasa nanay niya yung kanyang bank accounts. Kamakailan lang daw pala niya yun, kinuha. So nalaman niya doon na inuunti-unti ng kanyang nanay at may chismis pa na nagsusugal si nanay. For God's sake, Nay, huwag kang magsusugal kung yung sinusugal mong pera ay yung pinaghirapan ng anak mo. Unang-una, hindi mo na nga sila nabigyan ng magandang buhay, ng magandang kinabukasan ng anak mo. Siya ngayon yung naghahanap buhay. Isusugal mo pa ang kanyang pera kung totoo yon. Na may mga comment-comments doon na, ah, sugarol yung nanay niya. Huwag ganyan. Kung magsugal ka, pera mo, income mo, huwag yung income ng mga anak mo. I-invest mo yung mga pera ng anak mo sa kabuhayan. Magbumili ka ng lupa, palaisdaan, at kung ano-ano pa. Para mayroon talaga kayong mapagkakakitaan. Makikita mo din kung ano yung pinaghirapan ng anak mo sa loob ng ilang taon na nag-ensayo para maabot niya yung kanyang pangarap. Maabot niya na magkaroon siya ng magandang buhay na hindi ninyo naibigay at kayo din magkakaroon ng magandang buhay. So sa part naman ni Yulo, uh, sa yung iba kasi mga nagko-comment, ibang mga vloggers, sa ganyan, I'm in with nanay, o kay yung shoot, eh, doon na ako na red flag sa syuta na nakikialam. O yung nanay walang gusto doon sa babae dahil nga ibang lahi or Austra- parang Pilipina yata yun pero Australian citizen, doon pinanganak. Kultura na po din nila yun, nay, na ganyan. Sila manamit, halos maghubad na. No, di ba? So, Nasa kay Carlos Yulo din yun, no, mag-adjust. At yung babae din, kung talagang gusto niya na mahalin siya ng biyanan niya, eh, huwag siyang makisawsaw sa away ng magnanay. Dapat ilapit niya din ang kanyang sarili sa kanyang uh, biyanan, no, sa, oh, kahit pasyuta sila ng ni, ni Carlos, who knows kung silang magkatuluyan. At least maganda yung relasyon nila in the first place bago sila magpakasal ni Yulo, ni Carlos Yulo. Di po ba? Huwag siyang makisawsaw, huwag niyang gatungan din si Carlos Yulo. Hindi maganda yun. Dapat ikaw nga yung gumawa ng paraan na para magkaayos ang magnanay. Di po ba? So, yun yung papel ng uh, syota dito. Yun lang. Pero pagdating siguro sa uh, financial, may kita din naman siguro yung syota ni Carlos at uh, may sarili siya sigurong trabaho or may negosyo, kumikita. Uh, yun. So, yun lang ang sa akin, no? I'm, ako, sa, ako bilang isang magulang, nakikita ko ang sakripisyo ng anak sa magulang. Tapos tayo din mga magulang, eh, bigyan din natin ng halaga yung ating anak. Lalo na yung bastos-bastusin mo pa, magpa, ano ka pa. Sa, sa, doon lang naman ako na, na ano sa nanay ba eh. Sasabi nga, hindi ako proud sa'yo. Hindi din kita dapat tawaging anak. Wala kang utang na loob. Hello? Hindi. Uh, kasalanan ng anak kung bakit sila isinilang sa mundo. Uulitin ko, tayong mga magulang ang pumili niyan dahil kung hindi tayo naglandi, wala sila, wala tayong anak. Na yung iba pagsisisihan, for, for God's sake naman, no? Hindi dapat sana kayo naglandi. Hindi sana dapat kayo bumukaka para hindi kayo magkaanak, di po ba? Tapos ngayon, pagdating ng panahon, pag sa oras ng kagipitan, mahirap buhayin, magsisisi kayo. Bakit ako, ha? Ikaw, malas ka sa buhay, dumating ka sa buhay ko, ganito, gano'n. Kung hindi dahil sa'yo, hindi magkakalit siyang, bakit inutusan ka ba ng, ng, uh, ng fetus, uh, ng similya sa loob ng uh, puson ng lalaki at ng puson mo? Na, oy, magturjakan uh, kayo dyan at kapag lo, mabuo ako at isilang sa mundo, kapag mag, hindi magkanda, uh, pag magkandalitsi ang inyong buhay, ako sisihin ninyo. Hello, hindi ganyan, no? So, dapat mahalin ang anak dahil uh, gaya sa atin nanay, eh, pinaghirapan natin sila, no? Mula ng paglilihi hanggang sa pagsilang, eh, nagbuwis po tayo ng buhay. So, respetuhin din po natin ang ating mga anak. Kahit pa pira nila yan, kahit pa anak natin yan, eh, may ano din po sila, need po din nila ng respeto nating magulang. At yung mga anak din, ganun din sa magulang. Wala naman akong nakitang masama sa sagot ni Yulo doon eh, sa kanyang nanay. Pinaalam lang niya pati yung pagpapakita ng puwit-puwit niya. Bayan, nay, napakamal edukada mo na naman. Eh, pwede mo naman yun kausapin ang anak mo through telephone or video call, et cetera. Ipagsisigawan mo pa talaga sa buong mundo.
Papahiya mo pa yung anak mo. Diyos ko po naman. So mabuti na lang at nagkapatawaran na silang dalawa. Sana wag na yun maulit pa. At doon sa mga iba pang mga magulang na bastos, no? Na walang galang sa anak. Porket hinahanapan ka lang ng pira kung saan na yun na, eh, magagalit ka na. Eh, hello, pira niya yun, pinaghirapan niya. Kahit pa anak mo yun. Gumalang ka kung saan mo yun ginastos, sabihin mo yung totoo. Hindi porket anak mo siya, sasabihin mo nang wala siyang utang na loob. Ay, naku po.